Water tower. Yung una ako dito, ang padalahan ko ng pera sa ano, sa Samba. Buhay pa ba yung Samba dito?
Ko alam yun.
Samba.
Ah,
Samba ang pangalan ng bangko.
ano?
Dito oh, sa may ano dito, malapit to sa water tower.
Wala na, suma na ngayon, suma. Ano ni nani, tatay ni Galema.
<laughs>
Ano?
<laughs>
Sa Samba.
Samba.
Samba. Ay, buaya ay.
Aw.
Oh, may kumalog na naman. <laughs>
<laughs>
Buntis ka, wala na. Nalaglag na.
Akala ko kulungan ng ano. Puti oh.
Ano yan?
Ganda.
Ang ganda.
Oh, tala ka.
<laughs> Christmas tree nila.
Wala ka. Nantay mo mag-video. Nandun yung maganda sa kaliwa, diyan ka sa kanan.
Yung water tower, <laughs> binibidyo ko eh.
Ay, yun yung maganda. Parang yung pyramid na ano. <laughs>
Mm.
<laughs> Yan ang Christmas tree nila dito.
Diyan ka kasi nag-video sa kaliwa, sa kanan.
Yan, dito ako eh.
<laughs>
<laughs> Kung alam ko na ano.
Mm.
Dan tayo na mamaya.
25. Saan? Mga uniform. 259?
Ganda yung hoodie na yun.
Asan?
Yes po, welcome.
Ang hapot. Saan magandang budi? Liit man yan. Ang tanong, maganda bang ano yan?
Pangalan, ano ba washing mo? 4K?
Paano naman maganda yung tela niya?
99 po yan. Kasama na po ang pajama niya.
Ito na yun daw. Ano man yan? May pantalon to, oh, di lang ano.
Hoodie lang, hoodie.
Ha, be! Be, be, be! Bakit mo?
Kaya yung maganda yun.
Ay, wala. Hindi ba ayaw yung may ganito?
Ito.
Ayaw na, may zipper man to.
79 lang po yan, ate.
Ah, ayaw na may zipper?
Ayaw niya yung may zipper.
Ada mapisip, walang zipper ate, wala yun.
Yung mga to, 79 lang. Ay, walang zipper. Na hoodie.
Oo.
Mahal man to. Ano man to, oh.
Ayun na, hindi.
Maliit man yan.
Sa anak niya.
Pangit man.
Wala, isa pa.
Mahal man. Hanap man tayo mura-mura. 149. Para na tong SMA.
Sige, balik na ako.
Mahal man yan. 99 ang sapatos, oh. Lahat materno. Ano man to? Pinaikot-ikot na tayo.
Ayan, maganda.
Maganda ang ano.
Ay, maganda kaya. Ayan, may zipper. May ganda na may zipper.
Yung magandang tela.
Ayan, maganda pa yung tela niya.
Ito, oh. Ay, sobrang ka... Ay, ano man to? May ano.
Maganda kaya to, pe.
Tingnan mo sa ilalim, oh. Para may cotton.
Ah.
Ate, pwede sukat
Eh, panglamig kasi eh.
Yung ano to, may zipper dito. Ganap-hanap man tayo. Pang man yan, oh.
जल्दी जल्दी आधा हिंदी
25. 4. 18. 18 lang ito.
Ligpiton ta lang eh.
Ay, magkano ba yun?
Pipiton ta lang eh para magnipis.
22.
ركز نص نص
22 lang siya. Ano yung sige?
بكره خلاص.
Ayo, bukra khalas.
Pansit bihon. Tapos bili tayo ng malagkit. Sugar. Asukal. Mm. Oh.
Kaya nga sa Pilipinas lang bilhin yung chocolate ang bilhin mo rito. Kay mahal ng chocolate sa Pilipinas.
Ah, ito lang bilhin ko?
Chocolate ang bilhin mo.
Itong pansit, bihon.
Kaya mo na yun dyan.
Iwan ko dito. Asukal.
So, ano ba? Meron din yun. Chocolate na lang sabi ko bilhin mo.
Isda.
Hindi, may ano dun oh.
Nang
Kung ano, salad.
Doon na lang.
Saan?
sa Pinas na lang.
Pababa.
Hindi babalik ko yung nakabasket. Ibalik ko lang nila. Doon ako dadaan.
May pera ba ako? Ba't nabili ako ng bili?
Per kilo ba oh?
Hindi ba sumili?
21. 10 to oh. Wala ba ibang chocolate? Galaxy. Diary. Ha? Oh. Guys, dito kami namimili ng pang ano namin. Ayan. Dito kami sa Pinas Grocery. Bumibili kami ng ano pa?
Panghalo sa ano.
Spaghetti? Tender juicy.
Ubot sila.
Oh, boss. Yan masakit maka ano.
Kumain ako lotion.
Ay, mayroon tong, asan mga perfume dito? Iniwan na yung ano doon oh.
Dalawa.
Ay, may alis sa asli pala rito oh. Magkano kaya to? Kailan ma-expert siya? Ay, yung ano kulay, gold. Magkano?
Ito, 17.
25 ma-expert. Asan mga perfume?
Saan lugar ang mga perfume dito? Perfume. Asan mga perfume dito?
Tanungin mo si Kuya.
Buko man yung tindero dito.
When has a perfume do?
Picassian. When?
Sabi ko sa'yo eh.
Pin makan?
<laughs> Wala pa.
Bayan. Ito makaserola oh.
Di pa yung pinapabili ni Madam.
Asan mga napkin dito? Ano yung saan ba yung mga napkin?
Ano to?
Ay, tingnan mo. Wala naman mga ano dito. Mga shampoo naman to. Oh, 36 mahal ang brut. 35. 70 dalawa. Mahal na. Juban, 26. Hindi pa 25 to. Diba?
Wala.
Asan yung Arabia natin? Bili tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ito yung mga tissue. Anong tawag yung ano?
Tumingin ka na. Tumingin ka na. Asan yung Arabia natin?
Andun.
May laman to, oh. Bibili na ako ng pasalubong. Baka hindi natin makapunta rito. 25 to 26 dito sa kanila. Mahal. Bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 35.
Kaya ba? Ano bang?
No, apat lang. Gawin mo apat na inasal.
16 na lang dito. Only rice, dito na lang.
Apat na inasal. Ite-take out na lang.
Take out na lang? O yung dalawa, 16 na nga lang, pira ko.
Kaya mo yan, 100 lang. Ako.
Wala na nga.
Bigyan kita ng 100 pa.
850,
Magkano daw? Tig 25 ba?
100, ano? 45. 145 lahat.
അത് അവന്റെ
Pinapaano din yung dalawa?
Oo nga.
Hmm. Ayan, dito ang restaurant, konti na lang.
Ito aking tinapay. Magkano to? Ben, oh, nagbibideo ka na naman.
Oh, bakit? Pinoy Big siya.
Na-expose na naman ako niyan sa madla.
Ayaw mo nun, maano ka. <laughs>